iFM News.
Nakipag-areglo na at sinagot na ng kumpanya na may-ari sa Isuzu Forward Wing Van Truck na naging sanhi ng karambola ng apat na sasakyan sa Barangay Rizaluna, Alicia, Isabela kahapon, ika-23 ng Agosto taong kasalukuyan. Kinilala ang tsuper ng Isuzu na si Jose Cabawatan, 31 anyos at residente ng Barangay Aurora, Alicia, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng 98.5 iFM Cauayan, nasangkot sa naturang karambola ang isang Nissan Livina, isang Isuzu Tractor, isang Kia Panaromic at isang bus. Sa imbestigasyon ng Alicia Police Station, lumalabas na parehong binabagtas ng Isuzu Forward Wing Van Truck at Nissan Livina ang direksyong timog habang sa kasalungat na linya naman ang Isuzu Tractor, Kia Panaromic at pampasaherong bus. Nang makarating na sa lugar, nag-overtake sa sinusundang Nissan ang driver ng wing van truck, ngunit dahil sa bilis nito ay nahagip nito ang kaliwang likurang bahagi ng Nissan, dahilan upang mawalan ito ng kontrol sa manibela at mapunta sa kabilang linya na kung saan nabangga naman nito ang Isuzu Tractor, Kia Panaromic at bus. Sa lakas ng impact, naipit ang driver na si Kabawatan kasama ang pahinante nito, sanhi upang magtamo ang mga ito ng pinsala, partikular na sa kanilang binti. Naging pahirapan din sa mga rescuers na maalis mula sa pagkakaipit ang dalawa dahil na rin sa sobrang pagkayupi sa harap ng naturang truck. Sa pinakahuling ulat, wala namang iba pang nasaktan o nasugatan sa nasabing aksidente. Ligtas din ang lahat ng pasahero ng bus. Kasalukuyan namang nakakonfine ang dalawang sugatan sa pagamutan at nasa maayos na umanong kalagayan. At iyan na muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si LV Ancheta para sa Back to Back Number 1 sa Nielsen and Kantar Survey. Ito ang 98.5 iFM Idol.
iFM News.